Hello, hello. Welcome sa aking panibagong vlog. Kain tayo ng avocado. Paubos na. Pangalawang timpla ko na to eh. Yung unang bili ko, di ba may video ko kulay green? Kulay green, hinog na siya. Ito naman, kulay maroon. Hinog from Davao. Ngayon ko lang siya tinimplahan. Kakatapos ko lang, ano eh. Katapos ko lang Katapos ko lang sa aking mga ginagawa para bukas. Tapos, natamad ako magsaing. Ito na lang ang dinner ko, avocado. Tsaka magbabawas rin tayo sa ano, sa kanin kasi ang kanin malakas sa diabetes. Lapit na maubos. Pag dito, pag kumakain ako ng kagaya nito, avocado or mga dessert, dito na ako sa loob. Pero pag kumakain ako na may kanin, may ulam, doon na sa dirty kitchen kasi yung dalawang alaga ko dito magulo eh. Yung isa. Nakahilata sa sahig. Aba, ano. Beng, naantok ka na? Ayan, malaki na siya. Bigas namin nasa sako pa, di mailagay-lagay sa lalagyan. Dahil sa sobrang busy. Kasi katapos ko magtinda, kasi ang pagtitinda ko hanggang ay alas 5 hanggang alas 10 na umaga. After lunch, matutulog na ako niyan.
Kaaga ko kasi magising, 3:30. Minsan, naabutan ako ng alarm alas 4. Masarap pa sana itulog. Kaso lang kailangan mong bumangon para maghanap buhay. So, naubos na yun. Dalawang piraso lang yun eh. Kinain ko. So, ayan. Saan yung asa kong alaga? Puntahan nga muna natin. Uy! Nasa CR siya. Ba't nandiyan ka? Ayan siya, oh. Ay, nasaan ba? Ayan siya, oh. Di kita. Uy! Nasa CR siya. <laughs> Madilim, di makita. May mga sampay pa ako doon. So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating video. Mamahinga muna tayo ng kaunti at maaga pa naman. Magkusot-kusot tayo ng mga basahan. So, thank you so much. Hanggang dito na lang ating video. Sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, mag-subscribe po kayo sa aking YouTube channel, Arlene Cruz. Thank you so much. Bye! Kumain na siya, oh. <laughs> Nagugutom kay Hilata.